Bantayan ang mga spoiler at mag-ingat. Nagsimula ang pelikula noong 2007, isang 43 taong gulang na tinatawag na si Cherry, na nagplano magnakaw gamit ang kanyang truck. Sa backstory ni Sherry, nalalaman natin na siya ay may depression at walang pag-asa sa buhay. May karanasan sa pagnanakaw at marunong magplano ng mga matagumpay na pagtatangka. Pagpasok sa bangko, binaril niya ang baril upang takutin ang mga tao at humihingi ng pera mula sa teller. Gayunman, kapag tiningnan niya ang teller, siya ay napuno ng lungkot at nagkaroon ng flashback sa taong 2002. Noong 2002, siya ay isang mag-aaral sa unibersidad na umibig sa kanyang kaklase na si Emily. Kahit may interes si Emily sa kanya, ipinakita niya na may kasintahang nagngangalang Madison mula sa high school. Nagpupunta siya kay Madison tuwing weekend. Ngunit nagiging malabo ang kanilang relasyon nang malaman niyang sikat si Madison sa ibang lalaki sa mga party. Si Cherry ay kumuha ng trabaho sa isang restaurant. Ngunit ang kanyang kakulangan sa kasanayan sa paggawa ng masa ay nagdulot sa kanyang pagtatanggal matapos 2 linggo. Pagkatapos ng trabaho, bumibisita siya kay James Lightfoot, kuyang namatay ang mga magulang noong siya ay bata pa, kaya't siya ay halos nag-iisa. Nagpasya silang pumunta sa bangko upang ayusin ang isang isyu sa account ni Terry, kasama ang kaibigan na si Roy, at pinsang si Joe, na magbabalak sumali sa Marines. Sinusubukan ni James pigilan si Roy na hayaang sumali si Joe. Ngunit nauudlot ang kanilang mga plano nang mabulabog si James Carr at hindi naayos ang problemang pangbangko ni Sherry. Bumalik sila sa bahay ni James na lakad. Kinabukasan, nakilala ni Cherry ang ilang bata na gustong gumamit ng Xanax para sa panic attacks. Iniimbita nila siya sa isang party, na pinagpasyahan niyang dumalo matapos mag-hi. Sa party, nagulat si Sherry nang makita si Emily, kung saan sila'y nagkaroon ng flirtatious na usapan at mainit na halik. Nagdamayan sila sa gabi, at nakita niya siya bilang isang mapaglingap na lunas sa kanyang lungkot. Si Emily, nasaktan din dahil sa mapangabusong magulang, hindi naniniwala sa pag-ibig at nagpasyang makipaghiwalay kay Cherry upang mag-aral sa Montreal. Iniwan niya siya kahit sa mga pakiusap, kaya nag-enlist sa US Army bilang medic para sa layunin. Una siyang itinuturing na biro ng mga opisyal, ngunit pinatunayan niya ang kanyang sarili at sumumpa ng 2 taon ng serbisyo, umaasang makahanap ng kasiyahan at malampasan ang kanyang kalungkutan. Ang mga kaibigan ni Sherry, walang kamalay-malay sa kanyang desisyon, ay nagtatangka na kumbinsihin si Joe na hindi sumali sa hukbo, at nag-aalala sila na baka siya ay magdusa tulad ng kapatid ni James, ngunit hindi alam ni James na si Cherry ay nag-enlist din. Tinawagan ni Cherry si Emily para sa huling pagpupulong. Nag-aayos siya ng pagkikita sa restaurant kung saan siya nagtatrabaho, umaasa sa pribadong pamamaalam. Ngunit dinala ni Emily ang kaibigang si Benji, na ikinasama ng loob ni Cherry. Nasaktan siya, ngunit nakahanap ng ginhawa sa may-ari ng restaurant at konektado kay Tommy, isang bisita na pinauuwi siya mamaya. Nabigla sa pagkakakita kay Emily sa bahay, pinapatawad niya ang kanyang mga kilos. Naglaan sila ng oras together, at amin niya na hindi na siya tutuloy sa Montreal dahil mahal niya si Cherry. Gayunpaman, ibinunyag niya na sumali siya sa hukbo. Sumang-ayon silang mag-pursue ng kanilang mga landas ng hiwalay, ngunit ikasal bago ang kanyang paglisan papunta sa deployment, noong 2003. Sa basic training, nakikipagkaibigan siya kay Jimenez at sumasailalim sa mahihirap na gawain.
Tulad ng pagmamasid sa pagtangka sa pagkitil ng kasamahang sundalo. Sila at Jimenez pumasa sa kanilang pagsasanay sa medisina at ipinadala sa Iraq. Sa zona ng digmaan, hinaharap ni Cherry ang kanyang mga takot, pinapalakas siya ni Jimenez, nag-aalaga sa mga sugatang sundalo, nakasaksi sa karumal-dumal na digmaan. Pagkatapos bumalik sa kampo, siya at ang kanyang mga kasama ay nagbabanggaan sa epekto ng kanilang mga karanasan, matapos masaksihan ang walong namatay sa kanilang unang araw sa mapanganib na Triangle of Death. Puno sila ng takot sa mga panganib na nag-aabang sa kanila sa buong taon. Sa patuloy na banta, masigasig silang nagbabantay para sa anumang palatandaan ng panganib. Sa gabi, sila ay nag-aalaga sa mga sugataning Iraqi, bumubuo ng matinding ugnayan habang hinarap nila ang mga hamon ng magkasama. Sa isang patrol, ibinahagi ni Cherry ang kanyang alalahanin sa posibleng mapanganib na ruta sa kanilang sersenyor, ngunit hindi pinakinggan ang kanyang payo. Tulad ng inaasahan, naipit ang kanilang sasakyan sa quicksand, nagiging ligtas. Si Jimenez at 3 iba pang sundalo lumabas para kunin ang tow cable. Nangyari ang trahedya. Sumabog ang isang improvisadong pampasabog device, sinunog ang kanilang sasakyan. Cherry nagmamadali papunta sa eksena upang makita si Amenez at iba na nasusunog. Sa isang mapait na sandali, siya ay napilitang kolektahin ang mga labi ni Amenez, nakikibaka sa kalungkutan. Ang bigat ng kalungkutan ay hindi na magawang tiisin, kaya nagsisilbing sandigan ang mga usapan nila ni Emily at Vince. Pinaglilimas ang kanyang damdamin. Matapos ang 2 taong paglilingkod noong 2005, bumalik si Cherry sa mainit na pagtanggap sa Estados Unidos. Kinikilala ang kaniyang tapang at sakripisyo sa pamamagitan ng medalya ng kagitingan, pinararangalan ang kaniyang paglilingkod sa bansa sa gitna ng nakapanindig balahibong mga karanasan sa digmaan. Kahit naroon si Emily sa kanyang graduation, pakiramdam ni Cherry ay hindi siya gaanong nakatamo ng tagumpay. Gayunpaman, ang pagsasama ulit sa kanya ay nagdudulot ng ginhawa. Dinala niya sa bahay na kanyang itinayo, nagsimulang dumalo sa night classes sa paaralan kung saan si Emily ay nagtatrabaho. Habang nagtatrabaho sa araw, ang buhay ay puno ng pangako. Ngunit ang traumatising karanasan ay humantong sa PTSD at matinding pag-aalala na nakasanhi sa tulog. Umaasa sa Xanax para pamahalaan ang mga atake ng panik. Naiinip si Emily sa kanyang pabago-bagong kilos at nagsisimula ring uminom ng Xanax para malabanan ito.
Dito siya.
Kaibigan na si James nahulog sa bisyo, nasali sa aresto habang nagbabakasyon. Si Sherry ang nagbayad ng kanyang piyansa at nagsimula silang maglaan ng mas maraming oras sa Isayo 0 17 isa. Dahil sa paghihirap ni Emily at pagkukulang sa responsibilidad, siya naghanap ng klinikal na paggamot. Ang kanyang doktor ay nagreretso ng OxyContin, na kalaunan ay inaabuso niya. Sa pagmamasid sa mga pagsubok ni Emily, ang kanyang pagpapabaya ay pumipilit sa kanya patungo sa pagkasira. Nagsisimula siyang uminom ng kanyang mga gamot at pareho silang lumulubog sa adiksyon. Nagbabalik tanaw sa mas mabuti nilang mga panahon habang sila'y lalo pang bumababa sa kanilang paggamit ng mga sangkap. Sa huli, naging dependent sila sa OxyContin at iba pang gamot, nauuwi sa pagbagsak ng kanyang pinansyal. Nangangailangan ng pera, lumapit siya sa kaibigang dealer na si Pills and Coke, pinagkakatiwalaan bantayan ang ligtas na kaligtasan. Sherry, Emily, at James pumapasok sa ligtas ng Pills at Coke, natuklasan puno ito ng mga sangkap, nag-i-indulge sila sa reserba, ngunit bumabagsak ang kanilang kasiyahan nang akalain nilang pulis ang isang bisita, at madali nilang itapon ang natitirang bagay. Sa kanilang pagkadismaya, ang bisita ay lumilitaw na si Pills at Coke, galit sa walang laman na kaligtasan. Iniwarningan ni Pills at Coke na hanapin siya ng kaniyang boss, si Black, para sa nawawalang bagay. Takot sa kanilang buhay, nagpasya si Cherry magnakaw sa bangko upang bayaran ang utang. May tandaang armado, agad na nakakuha ng perang nakatambak mula sa teller.
Iniimbak niya ang ilan para sa kanya, at sila'y nagdiriwang sa kanilang silid. Habang sila'y nagdiriwang sa tagumpay, si Joe ay nagbibigay ng babala kay Cherry ukol sa interes ng pulisya sa kanya, nagtutulak sa kanya na mag-ingat. Nagpapamalas ng masamang lakas sa paggastos hanggang maubos ang pera, lumalapit sa pagnanakaw ng higit pang mga bangko. Patuloy siyang gumagamit ng parehong taktika, nag-iipon ng pera para mapunan ang adiksyon. Kahit sa spree, mananatili siyang may utang sa pills at coke para sa fix ng sustansya. Naghahanap siya ng paraan sa pamamagitan ng mga pildoras at coke sa isang pagnanakaw sa bangko. Pag-uwi ay nadama niya ang frustration ni Emily. Matapos siyang magturok ng gamot, nagulantang si Cherry nang siya ay mag-overdose, at kinailangang dalhin dali-dali sa ospital. Nag-iingat ang doktor na muntik na siyang mamatay. Nang dumating ang mga magulang, sinisi ng ina si Cherry sa kondisyon ng anak, na humihiling na iwanan na niya ito ng tuluyan. Sa pagsisisi, sumunod siya at umalis, iniwan si Emily, ngunit tumakas siya mula sa kanyang rehab center at hinanap si Cherry. Kahit na siya ay sumusubok na ipadala siya pabalik, nananatili siyang manatili sa kanya. Sa kanilang tahanan, nagpapatuloy ang kanilang nakapipinsalang gawi. Kapag nahulog sa pinansyal, siya ay nagtutulungan kasama si Pills, Coke at James magnakaw ng teller ng bangko para sa mabilis na pera. Sa pagnanakaw, naguguluhan si James at tumakas, iniwan ang door para magpatuloy mag-isa. Nagagalit si Cherry sa di pagtino at sa hindi pare-parehong asal ni Pills at Coke na pilit siyang pinamumunuan. Ito ang rason kung bakit iniwan siya ni Pills at Coke sa bangko. Iniwan at nakapiit habang nagsasarado ang mga gate ng bangko, napagtanto ni Cherry ang bunga ng kanyang mga aksyon. Sa pagtakas sa bangko sa isang sasakyan, siya'y puno ng takot na baka sila'y itakwil ng kanyang mga kasama sa pagnanakaw kung mahuli. Nang desperado na makatakas, siya ay nakumbinsi si James na tulungan siya sa paghahanap ng mga pills at coke. Gayunpaman, ang kanilang pagsisikap ay walang kabuluhan nang malaman nilang pinagbabaril ang pills at coke. Nanlalabo si Cherry, ipinapayo kay James na maghanap ng tulong medikal, ngunit napagtanto nilang magiging banta sa kanilang kaligtasan ang paggawa nito. Iniwanan ng kanilang sugatang kasama sa tabi ng daan. Kinabukasan, habang bumabalik si Cherry sa kanilang tahanan kasama si Emily at ang kanilang aso, hinaharap siya ni Black, isang nakakatakot na tauhan na humihingi ng pagbabayad ng utang, at nagbabanta na papatayin si Emily kung hindi susunod si Cherry. Naiipit kasama si Emily na nasa alanganin ng buhay, nagpasya siyang isagawa ang isang huling pagnanakaw. Bago umalis, ibinahagi niya ang isang mahigpit na paalam, alam ang mga panganib na kanyang hinaharap. Nauuwi sa simula ng pang-uupakan sa bangko, si Cherry ang nagbibigay ng direksyon kay Black, na inatasang magmaneho ng sasakyan sa pagtakas. Sa loob ng bangko, si Cherry humihiling ng pera sa teller at pinapayuhan siya na paganahin ang alarm bago umalis. Hindi naapektuhan ng magaganap na mga bunga, kanya ibinigay ang ninakaw na pera kay Black, bago siya sumabak sa mapanganib na pagpapakita ng pagsuway. Sa gitna ng kalsada, si Cherry ay naglalakad ng walang takot, anumang pumupukaw ng pansin ng mga autoridad, pinaputok ang baril sa ere, nakaupo sa tabi ng daan, nagpapakasarap sa huling nakalalasing na kalasingan. Hinihintay ang hindi maiiwasang pagdating ng pulis habang lumalapit ang mga sirena. Ang pag-aresto niya ay naglalaman ng kasukdulan ng kanyang mapanganib na paglalakbay, nagbibigay ng mga silip sa mahirap na landas ni Cherry patungo sa pagbabagong loob. Sa kabila ng adiksyon at pakikibaka sa trauma ng nakaraan, tinataguyod niya ang 40 taong sentensya sa bilangguan. Lumabas mula sa loob ng bilangguan noong 2021, Sa pagtuntong sa di malayang lupa ng kalayaan, siya ay sinalubong ng nakatutuwang tanawin ni Emily na naghihintay sa kanyang paglaya na may di mabilang na pagmamahal at suporta.
Sa wakas.
Sa